Dagat nga ito, kuya.
Ayan po mga karusel, nandito na po tayo. Nandito na ba talaga?
Nandito na.
Ito na ba talaga yung uh, ano to? Anong, anong lugar na ito po?
Cabusao.
Ito yung Cabusao.
Yes, nandito po tayo sa Cabusao, mga kalangga, mga karusel.
Ah, yun.
At ito ay coastal areas na o dagat, karagatan.
Ayan.
So dito, nagbiyahe tayo ng almost two hours, kuya, no?
Yun. Oo, more than.
Oo, more than two hours.
Oo.
Tapos nagbabagyo-bagyo pa.
Yun, sobra yung ulan kanina, hindi natin.
Dito lang kami sa may Bonggo po, sa may labas.
Ayan, maraming salamat.
Pinoprotektahan namin ang mahiwagang Jollibee.
Ayan, andito na yung mahiwagang Jollibee po. Oh.
Ayan po.
Ayan, ito po ang pinunta namin dito para maipamahagi sa kanila.
Dito na kami. So mga kalangga, please like, share, and comment po sa ating vlog. And nandito lang kami dito kay Roel.
At syempre, dito po kami sa likod ng Bunggo.
Pero this time is behind the scene naman po.
Ayan, uh, lima kami dito.
So hindi siya kalangga katulad doon sa vlog ni Roel of Malalag at Reychelle Morales.
At uh, sa nga po mga carousel, mga kalangga, kompleto po kaming lahat dito.
So tara po mga kalangga, panoorin natin.
Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta. Ayan. May vlogger pala di.
Vlogger ka po?
Vlogger, vlogger yan.
Vlogger ka?
Hindi po.
Vlogger yan.
Saan kang lugar?
Sa Alaminos.
Ayan po, oh, ma mga vlogger po, mga kalangga, oh.
Alaminos. Mga vlogger pala to.
Nandito na po tayo ngayon, nakarating din sa hinaba-haba ng panahon. Sa hinaba-haba ng ulan, nakarating kayo din kami dito. Ayan, sobra.
Uh, nandito na kami sa Busacaw, Camarines Sur. So,
Ah! Ayan po mga kalangga. Nakarating na po kayo dito. May mga vlogger pala dito, oh, mga vlogger.
Vlogger, di ba vlogger ka?
Ha?
Taga saan yun?
Mag magpapaaral ako ngayon. Dito ako, first time ko nakakita ng dagat na brown.
Pwede, pwede.
Alam mo yung brown na ngayon, uh, lucky yung brown na kulay.
Ay.
Kaya dito napakalaki natin dahil brown yung kulay ng <laughs> Ay, oh, vlogger din, oh.
Ah, okay, sige.
May babaeng vlogger. Ayan po mga kalangga, oh. Vlogger ka? Ay. Wow. Ito pala ang dagat dito. Alam mo ba yung uh, kulay brown yan ang lucky? Ngayon, ang ganda ng ibon, oh, parang lumilipad lang siya.
Hindi siya makadiretso.
Oo.
Ah, ano siya na.
Uh, ayan po mga kalangga. Kaya nakarating na po tayo dito sa CamSur, sa Cabusao. Ano kwanto? Anong sako? Cabusao, CamSur. CamSur. Uh, wow. Grabe ano, iti uh, brown po ang dagat dito. Kaya po mga kalangga, grabe yung uh, biyahe po namin. Talaga ang lakas ng ulan mga kalangga. Ayan oh. Ay, yung mga bata oh, may mga nangangawil. Ayun oh. Ayan, puntahan natin yung mga nangangawil po. Ayan po ang mga nangangawil itong mga bata dito. Ay, oh. <laughs> Nahuhuli oh. Ayan, nahuli. Ayun. Ayun.
Yan, ikay mo na. Sige, hinog yun.
Ayan, oh, oh.
Yung huli?
Oo.
Isda. Yung huli nila, oh.
Laki ng nahuli, bro. Laki ng nahuli. Ayan oh. Ay, may tapat po. Yan yung nahuli nila. Oy! Yan na nga ba sinasabi?
Yan na nga,
<laughs>
Ayun,
nagbalahaw na nga.
Ano ang sinasabi mo?
nabalahog na. Sos, Ginoo. Oh, buti na lang naka, nabunot.
Ayun, ang lalim.
Yeah.
Uhuy!
Paano na yan?
Uhuy!
Sabi ko yung malalim eh.
Bigyan pa natin ng isipin yung mga ano.
Aray, aray!
Oh.
<laughs>
Salamat tay!
Salamat po. Pasensya na po, tay.
Nagising tuloy si tatay.
Ayun.
Bigyan ng ano na yan.
Grabe.
Jacket. <laughs>
Bigyan ng Jackie Chan. Maganda yung pinapanood natin.
Ano yun?
Wag na.
Pagtulungan natin, pare ko yun. Kaya mo yun?
Ha?
Kaya mo yan?
Ayaw na.
Ayaw.
Wow.
Kung hindi lang tayo, walang ano, yung walang foul.
Ayoko nang ganun. Gusto ko kung kami-kami lang.
Para kang naglalaro ng basketball.
Ano?
Hindi naglalaro ng basketball, yung tatluhan, tatluhan.
Hmm.
Kung limahan, limahan.
Oo.
Hmm.
Grabe, pursam yun eh, no?
Kabidyo.
<laughs> Oh.
Sarap no. Puta.
Ah. <laughs>
Parang naglaro ng ping-pong.
Lugi yung walang uuwian nito.
Mm.
Sigurado pag alis dito. Oy.
Matagal na yun, bro. Bago lang.
Nakaraan lang yun.
Ano yun, yung babae, pinainom nila?
One day ago.
So, ayan po mga kalangga. Nandito po tayo sa isang barangay hall. Ayan sa ayan. Bababa na natin. Hop. Tama na yan. Baba na natin. Ayan po mga kalangga, ayan, no? Mga Jollibee, Jollibee packs para sa mga papiding po natin.
Baba na Kuya Mark.
Okay, dito sa taas.
Heto na, heto na, heto na.
Isinasabuhay, isinasa puso ang kawang gawa sa pangunguna ni Dodong Roel of Malalag at minamahal niyang si Langga Reychellemoralesvlogs. At integridad sa tulong at gabay ng Roboy.
Ayan po, sa ngayon nandito po tayo ngayon sa isang bayan sa Cabusao, uh, CamSur. So nag-iipon pa po ng mga bata para mabigyan lahat ng mga, ayan po yung uh, pa-Jollibee ano. So ayan po, kahit na sobrang ulan, nakarating din kami dito. Kahit dito po, oh, grabe din ang ulan kung nakita nyo. Ayan oh, baha-baha din dito oh. Ayan oh. Ayan oh. Grabe din po ang ulan dito oh. Ayan oh. Kung nakita nyo no, ulan talaga.
Sama-sama sa pagkilos, sa isang adhikain. Sama-sama sa pagtuon, sa isang layunin. Team Kalangga, tunay na mag-asawa. Sa pagtulong.
Hindi ka lang dyan ah.
Uh, na-coordinate sa barangay ninyo. No? Uh, basta lang kami lumapit dito, uh, pakay dito sa barangay na to. At maraming salamat po sa punong barangay po ng uh, Barangay Kamagong, Cabusao, tama ba? Barangay Kamagong, Cabusao, Camarines. Sa mga nanay, salamat ha, nandiyan kayo. Akala ko puro bata yung nandito. So meron pa mga nanay, no? So bago tayo mag-start, no, bago namin uh, umpisahan ang aming uh, kunting programa, uh, tinatawagan ko si Alfie para sa ating opening prayer. Ayan, Alfie.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Lord, uh, salamat po sa araw na ito na kahit medyo masama panahon, nakarating kami ng ligtas sa po ng aking mga kasamahan, kasama maglangga. Uh, Lord, uh, i-bless mo po lahat po na nandito, sana makauwi po sila ng ligtas at sana i-bless mo po ang dala namin pagkain para sa mga bata na sana magsilbing kalakasan nila sa araw-araw. At Lord, uh, salamat po sa lahat ng blessing at na ang aming na-receive sa inyo. Thank you so much sa pag, uh, pagpapatawad sa iyong mga kasalanan. Lord, maraming salamat po. Ito po ay pinapanalangin namin sa ngalan ni Jesus. Amen. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
So, ayan, salamat po kay uh, Alfie T V. Ah, uh, bilang pag-welcome po sa amin, uh, mamaya po magpapakilala po kami sa inyo lahat ha. Uh, mga nanay lang naman ang makarelate dito sa aming programa. Ha? Malalaman niyo po mamaya. So uh, bilang pag-welcome po sa amin dito, uh, tawagin ko po si Kap.
Kap?
Uh,
Kap? Kap, tawag ka po.
Uh, welcome po sila no, para sa aming uh, pagdating dito na hindi naman tayo na hindi kami nakikipag-coordinate kasi wala pa
Sa Indo, ang pagpasalamat ko sa Kagurangnan, tamas kimauran, may blessing na nag-abot sa to para sa mga aki, dara po kan sa ng grupo uh, ni Kuya Bal. Ah, uh, ito ini po ang ini sa grupo ang vlogger na Team Rosil. Manayon ka po sa social media, may katabang po sa mga mayong mayo. Kaya ngunyan po, uh, sa sa barangay na nata sa ninda na mataas ng uh, food pack, Jollibee pati o may siramon niyo para sa inyong mga aki. Kaya dawa maurauran, inabot.
Welcome blessing. Uh, welcome po sa inyo. Salamat po sa pagdalaw sa mga barangay. Uh, salamat. Palakpakan po natin ah, ang ating uh, punong barangay. No? Um, nagpapasalamat po kami sa kanya dahil sa ngayon lang kami dumating, tapos nakipag-coordinate kami sa kanya at pinayagan naman tayo, pinayagan kami at uh, nagpatawag ng mga bata, galing pa yata ang school tong iba, no? So hindi na kami nakapaghanap ng ano, ibang lugar na kasi wala kaming uh, ano dito, contact. No? So sa susunod, uh, baka hindi lang yan yung madala natin dito, no? Kung uh, uh, makatanggap pa kami ng maraming blessings para po sa inyo, hindi lang sa mga kabataan, kundi pati po sa mga kabarangay po ni uh, Barangay Captain Salvador Camila. No? So maghahanap din kami dito ng uh, deserving na matulungan para mailatag din po namin sa aming mga YouTube channel. So ngayon po, uh, tawagin ko po si uh, Dudong Roel of Malalag at siya po ang magpapakilala sa amin lahat at kung ano po yung purpose namin, kung bakit kami nandito. No? Uh, pinapaalala ko lang po sa inyo lahat, hindi po ito konektado sa government. Ito po ay private uh, private organization. No? Si Roel of Malalag po ang magpapakilala sa amin at uh, lahat po ay sasabihin niya sa inyo.
So ayun po, magandang hapon po sa ating lahat. So, unang-una po ang aking taus-pusong pasalamat po kay uh, Barangay Kapitan. Um, thank you so much po, Kap, no, sa talagang pag-welcome sa amin dito in an instant. No, kasi although hindi po kami nag-coordinate uh, dito ahead of time, pero nung nag-request po kami na magkakanta kami ng T V program dito. Kasamahan po kami nila Kuya Val, no, nila Kuya Val sa Team Kalingap, and ngayon nagkaroon po ng bagong grupo, ang Team Rochelle. No, ang Team Rochelle po ay ano po, uh, Ruel and Rachel. So ayan po yung partner ko, vlogger din po, Reychelle Morales. Ako po si Roel of Malalag. So ito po yung mga hawak ng camera, mga vlogger po na kasamahan ko po. So una ko pong tatawagin po ay si John Rivera Official para po makilala po ng ating mga uh, ano dito, mga nakatira dito, ano? Para hindi man lang po makapag-iwan uh, kayo ng kasiyahan, kundi makikilala din yung grupo natin. Andiyan po si John Rivera Official. Hello. <laughs> Yan, Kuya Regan Vlog. Yan po. Okay, kamay. Kuya Victor Vlogs. Ayan po. Alfie T V. Bridges Team Official. Ayan, Marios Vlog. Ay, grabe.
Reychellemorales, andyan po. Alex Ligada Vlog, Justin Nabiri Vlogs, and si Ate Glaiza Barona Official. So, pwede na palakpakan natin ang lahat, no? So, ayun po. Base po ang sabi po ng kasama natin ay hindi po ito konektado sa gobyerno. So, tayo po, kami po ay private po na tumutulong, private sector po kami, ang Team Rochelle. Kaya kami po ang nagde-decide kung saan po kami magkakandak po ng mga ganitong activities, mga feeding program, or mga rice distribution. So ngayon po, ang aming ibibigay is Jollibee. Jollibee po guys, no? Para po sa inyo, sa mga bata dito. And taos puso po kami nagpapasalamat sa inyong presensya na nandito po kayo ngayon, kasama po ng inyong mga magulang. Kahit dito po ang panahon kay Tita Rose and kay Tita Judy sa inyong blessing po na shinare dito sa lugar po ng uh, Camagong, Cabusao, CamSur. Kaya ulit po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat and thank you, thank you po sa inyong presensya. Muli po, palakpakan po natin ang bawat isa. Ayun, thank you po sa inyong pagpunta dito, mga kids, and syempre sa ating napaka-active po na kapitan. No, grabe, sinamahan tayo hanggang ngayon po sa ating program. Thank you po and God bless us all.
Ayan. Salamat po ha kay uh, ROEL of Malalag. Siya po yung aming team leader sa grupo. Siya po ang uh, ano namin, uh, pinaka team leader, no? So hindi lang ito, uh, ito yung magagawa, no? Uh, para sa mga kabarangay po ni Barangay Captain dito. Uh, sa ngayon, initially, uh, Jollibee muna yung dala namin. So, para sa susunod na pagbalik namin dito, uh, bahala mamili kung sino yung pinakamahirap niyang kabarangay dito sa kanyang barangay. Diba? So, sa ngayon, ito muna yung ating pasasalamatan, yung aming munting handog na Jollibee, one piece chicken, no? Jollibee, ganyan po kami magpa-feeding, hindi po kami magpapakain ng ano ha, lugaw, ayan po yan, Jollibee po yan, no? So, pagpasensyahan nyo na, kung saan abutin ito, doon lang tayo, ha? Huwag kayo magalit kay Kapitan kung bakit hindi kayo nakakuha, huwag kayo magtampo, ha? Kung saan aabot ito, hanggang doon lang tayo. No? So, ito po yung aming panimula sa lugar na ito. At siyempre, baka sakaling mayroon din kaming mabago ang buhay na isa sa kabarangay ni Kapten, uh, Kapitan Salvador, no? Dito sa kanyang barangay. So, yan po yung purpose namin, no? Na makahanap kami ng uh, deserving na matulungan, yung pinaka-deserve na matutulungan namin at mailatag sa channel ni Roel of Malalag. So, sa may mga cellphone po, pwede nyo pong buksan, ha? Pwede nyo pong hanapin sa YouTube.
Ang pangalan po na Roel of Malalag and Reychelle Morales Vlog. At uh, isama niyo na rin kami, no? Yung mga pangalan na nabanggit niya kanina, kami yon. Makikita niyo rin po sa YouTube yung aming mga pangalan. Ayan. At sa akin, Alex Librada, ayan, John Rivera, Kuya Regan, Alpi T V, P G Scam and Marios Vlog, at yung aking partner, Glaiza Barona Official. So, wala na mag-message sa inyo? Justin, oh, Justin Aguirre. Ah, diba? Ito yung ano to? Ah, ito lang yung uh, kasamahan namin na nag-aaral pa. Kasama niya yung partner ni Roel of Malalag. You know? Nag-aaral yan sila. Estudyante pa lang yan. O anong masasabi mo sa mga kabataan?
May palagay ba tayo? Yan lang po.
Ah, ano? Speech ka. Salita ka lang.
Ah, hello po sa lahat. Ah, unang-una sa lahat sa ating mga kabataan yan. Ah, maraming salamat sa ah, pagtanggap niyo sa amin dito sa Kabusao. Ng Kamagong, Kamagong, tama? Ah, Kamagong. Ayan. So, ayun, ah, sana mag-enjoy kayo dito sa uh, munting aming uh, inihanda sa inyo. So, ayan, wala na akong masasabi kasi
Alam mo ba sila? Si Roel, alam mo. Yung partner niya. Ayan. Paano mo nakilala si Roel of Malalag?
Minsan po, ay minsan po nakikita ko sa pagbablog niya. Roel Malalag po ano?
Yan. Hindi mo na-get yung sinabi niya. Pan?
Sa pagbablog niya po minsan.
Ah, nanonood ka.
YouTube o Facebook?
Ayan. Ano pa, makikita din siya sa Facebook at saka sa YouTube. No? Mayroon din po siya. Roel of Malalag pa rin sa YouTube. Ah, so ano pakiramdam mo ate na narating namin tong lugar na to?
Ano po, masaya po. Tapos, para sa mga bata po, masaya rin dahil makakadaming experience sila ngayon. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Wow, thank you ate, thank you. Ayan. So, natin for bata.
Ayan po mga kalangga, medyo kinulang po yung ating kon ano sa dami.
Parang ano lang to, ano lang namin. Hindi siya coordinated, no? So, maraming salamat sa inyo. Uh, sana sa lang karon, mag-enjoy po kayo. Uh, okay. Sorry. Uh, closing remark by British K. Official. Ayan, maraming maraming salamat sa mga bata
Medyo marami pong hindi nakakuha din. Kaya ang dami pala mga bata dito.
magulang.
Ning, sorry Ning, next time na lang, next time. Next time Ning.
Lang next time.
Next time. <laughs>
Opo. Maraming po salamat. Please subscribe. Roel of Malalag, Reychelle Morales, and Roboys po. Maraming maraming salamat. Thank you po, Kapitan Kapitan. Salamat po. Hello, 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 hello.
Thank you po, Kap. Thank you po. Thank you po. Thank you.
Mga kalangga, mga Rochelle, maraming maraming salamat at ingat. Kita tayo sa next vlog. Next live. Maraming maraming salamat. Dito po, wala dito. Sa
Ayan po mga kalangga, mga karosyal dyan, ayan po, natapos na rin po yung ating papiding sa ngayon. At uh, kahit man po ano, nagkulang yung ating mga pamigay, ay masaya rin po dahil marami rin po tayo napasaya. Ayan, uh, maraming salamat po sa lahat ng mga sumusuporta at sana po ano sa sunod na pagbalik namin dito, sana po ay mabigyan naman po natin lahat. Ayan, maraming salamat po sa lahat ng mga, lalong-lalo na sa nag-sponsor dito sa pagkain dito sa Pa-Jollibee kay uh, Tita Mila, mga Wangs at sa iyong mga kasamahan po, marami po salamat. At siyempre sa uh, Rochelle Community, maraming salamat. At sa uh, Team, Ro Team Rochelle, Team Rochelle, maraming salamat po. At sana uh, huwag po natin kalimutan na i-subscribe uh, Roel of Malalag, Reychelle Morales Vlog. At ang Roboys po, uh, Rugals, ayan, marami pong salamat sa inyong lahat. Ah, bye-bye po, hanggang dito na lang.
Salamat po.